Mga ka-Wok, mabuhay! Ito na naman tayo sa hashtag wokwithLan, ang inyong daily dose ng katotohanan na may konting asukal. Hindi para matamis, kundi para hindi mapait ang paglunok ng realidad. Ako si Lan, ang inyong witty na tagapagtanggol ng ordinaryong Pinoy laban sa mga politiko na parang sirang plaka. Paulit-ulit, walang saysay. Ngayon, November thirteen, twenty twenty-five, at ang mundo ay muli nang nagiinit sa gitna ng isang rally na hindi ordinaryo. Kay panawagan ng Iglesia ni Cristo ang makapangyarihang boses ng milyong-milyong miyembro. Pinakinggan ba talaga ng Pangulo o puro hangin lang ang sinasabi natin? At bakit kailangan pang magbabala si D I L G Secretary Jonvic Remulla laban sa isang peaceful rally na para namang picnic sa Luneta? Mga kaibigan, itong aming ilang mga minutong deep dive, factual, critical, at may konting tawa para hindi tayo maging seryoso masyado. Dahil sa mundo ng politika, ang tawa ang pinakamahusay na sandata laban sa mga mapanlinlang. Kung first time mo rito, mag-subscribe na. Hit that bell icon para hindi mo makaligtaan ang susunod na expose. At para sa mga O F W at kabataan na nanonood, kayo ang tunay na lakas natin, mga kaibigan. Shout out sa inyo, sa mga kababayan natin sa Pilipinas, lalo na sa Manila at Pampanga. Salamat sa pagiging ground zero ng laban na ito. Sa United States, ha, ah, mula New York hanggang L A, kayo ang nagsasabing stateside Pinoy power. Sa Canada, Toronto at Vancouver, keep fighting the good fight with your maple syrup strength. Sa Australia, Sydney at Melbourne, good day mates, rally tayo virtually. United Kingdom, London, fog can't dim your fire. Italy, Roma at Milano, pizza at protesta, perfect combo. Germany, Berlin's wall fell. Now let's topple these lies. Japan, Tokyo's hassle mirrors are great, huh? Arigato for tuning in. New Zealand, Kiwi come with Pinoy passion. At sa Hong Kong, sa gitna ng urban jungle, salamat sa pagiging torch bearers natin doon. Mga ka-Wok, worldwide, sama-sama tayo. Subscribe at maging bahagi ng movement, mga kaibigan. Pumunta tayo sa simula. Mga ka-Wok, alalahanin natin ha, ang Iglesia ni Cristo itinatag noong nineteen fourteen ni Ka Felix Manalo ay hindi lamang isang simbahan. Ito ay isang pamilya ng two point eight o mahigit pa na miyembro sa Pilipinas <clears throat> na may global reach na parang K-pop band. Hindi sila nagiging political para sa kapangyarihan. Sila ay para sa katwiran. At ngayon ha, sa gitna ng mga isyong korupsyon mula sa program funds hanggang sa mga proyektong multo, Nagdideklara sila ng three-day peaceful rally for transparency mula November sixteen hanggang eighteen sa Rizal Park hanggang <coughs> People Power Monument. Hindi ito tungkol sa pagbagsak ng gobyerno. Ito ay tungkol sa pagtatanong, bakit hindi transparent ang paggamit ng pera ng taong bayan? Ayon sa opisyal na pahayag ng Iglesia ni Cristo, layunin ng rally na suportahan ang panawagan para sa better democracy at transparency sa gobyerno. Over three hundred thousand expected daily, ha? Hindi ba ito ang tunay na people power na walang EDSA traffic? Pero teka, muna tayo sa Pangulo, ha? O kaya si President Bongbong Marcos Junior na palagi nagsasabing anti-corruption siya ay hindi pa direktang nagsasalita tungkol sa rally na ito. Pero recall natin ha, ang January twenty twenty-five National Rally for Peace, doon pinakinggan niya ang I N C. Malacanang mismo ang nag-utos na irespeto ang karapatan ng mga miyembro. Bakit hindi ngayon? O baka pinakinggan na niya privately? Kasi ang sabi ng mga sources ko, hmm, off the record, ang panawagan ng I N C para sa transparency ay aligned sa Bagong Pilipinas narrative niya. No? Kaya oo mga ka-Wok, mukhang narinig na ng Pangulo pero hindi pa opisyal. Subscribing ha, na ba kayo para sa mga updates mga kaibigan? Ngayon, pumasok si Jonvic Remulla, ang D I L G Secretary na parang overprotective tita sa family reunion. Magbababala ako laban sa mga destabilization efforts. Ano ba yan, Jonvic? Destabilization? Ang rally ay peaceful, secured ng mahigit lima, fifteen thousand na pulis. Ito ay satire na may paranoia. Ha? Parang sinasabi mong ang isang prayer meeting ay plot para sa kudeta. Witty take ko ha, si Remulla, dating Cavite governor, ay master ng local politics, pero sa national stage, parang nagli-, naglihi ha, sa conspiracy theories. Bakit kailangan niya mag-warn laban sa isang religious group na consistent sa peaceful advocacy? Is this D I L G or D I L G warn? Okay, mga kabataan at O F W, <laughs> ito ang core ng ating kwento at bakit kailangan niyang makinig ng mabuti. Ha? Uh, si Remulla noong November twelve press con ay nagsabing may mga puwersa na gustong gamitin ang rally para sa destabilization. Factual, walang ebidensya na ganoong plot mula sa I N C. Ang grupo ay malinaw. Ito ay para sa transparency, <clears throat> hindi para sa chaos. Ha? Pero bakit ganito ang tone niya?
Okay, intellectual angle ha? Sa socio-political lens, ito ay classic divide and conquer. I-label ang isang malaking block tulad ng I N C bilang potential threat ha, para ma-justify ang extra security na parang martial law light. Okay, witty aside ha, uh, imagine si Remulla na dating aktor sa Cavite politics, ngayon ay starring role ha sa The Warning Games. Sino ang agitators na sinasabi niya? Youth groups, lefties, o baka rivals niya sa cabinet? Recall ha, ang September twenty twenty-five statement niya laban sa youth protest. Ha, parang pattern, lagi may agitators sa bawat corner. Pero mga ka-Wok, sa mundo ng facts, ang I N C ay hindi destabilizer, sila ang stabilizer. No, sa nakaraang rallies tulad ng twenty fifteen, anti-Charlie Hebdo o twenty twenty, anti-terror law, peaceful sila one hundred percent. Okay, critical point tayo mga kaibigan. Ito ay attack sa religious freedom. Under the nineteen eighty-seven Constitution, Article three, Section five, walang dapat hadlangan ang peaceful assembly. Bakit kailangan pang magbabala? Kaya para takutin ang mga miyembro? Para i-discourage ang participation? Sa mga O F W na naghahatid ng remittances para sa bayan, ito ay red flag. Kapag pinipigil ang boses ng simbahan, sino pang susunod? Ang youth, mga kaibigan, ha, ang inyong online activism. Subscribe tayo para maging vocal dahil ang silence ay consent sa ganitong drama. Okay, shoutout ulit ha sa Philippines, lalo na sa youth, sa U P at Ateneo. Keep questioning sa United States, Canada at Australia. Share this vid sa TikTok. Globalize the truth, ha? Ay, nako mga kaibigan, lumilipas na ang panahon. Ah, mag-sponsor naman kayo. Your favorite Pinoy coffee because truth needs caffeine. Okay, deep dive tayo. <laughs> Ano ang tunay na panawagan ng I N C? Transparency sa budget and program funds na five hundred billion pesos plus na nawawala sa ere. Ayon sa C O A reports, ha, twenty twenty-four to twenty twenty-five, irregularities sa infra projects ay umabot sa one hundred billion pesos. Ang I N C ay hindi nagrereklamo para sa sarili, para sa lahat. <clears throat> At si Marcos, ha, sa September twenty twenty-five, sinabi niyang I would join protest versus corruption if not president. Narinig mo ba yon, Jonvic? Bakit hindi mo ba sinasabayan? Okay, parang si Marcos ay selective listener, ha? Naririnig ang I N C sa January para sa peace, pero sa November para sa transparency, biglang mute. O baka naririnig na ha, kaya walang comment. Dahil tama sila, ito ang intellectual irony. Ang Pangulo na nagsasabing bagong Pilipinas ay dapat mag-thumbs up sa rally na ito. Pero sa halip ha, si Remulla nagiging mouthpiece ng doubt. Mga ka-Wok, ito ay hindi coincidence. Ito ay strategy.
Criticisms ha, ko sa Remulla, hilaw ang kanyang babala. Walang specifics, puro fear-mongering. Ah, parang political teatro para i-divert ang atensyon ng totoong issues tulad ng POGO scandals o pork barrel ghost. Para sa mga kabataan, gamitin nyo ito ha sa essays nyo. Religious advocacy versus state paranoia. A case study ha? Engaging ba? Oo. Informative. one hundred percent. Ayan. Okay ha, nag-elapse ng ilang mga minuto. Mga tanong mula sa chat. Lan, bakit pro-I N C ka? Hindi pro-factual. I N C ay para sa tama at yun ang side natin. Paano mag-volunteer sa rally? Sundin ang guidelines. Peaceful lang. Shout out sa United Kingdom, Italy, Germany, Japan, New Zealand at Hong Kong. Kayo ang international squad natin. Mag-comment down kayo ang inyong take mga kaibigan. Like if you agree na dapat pinapakinggan ang I N C. Share pa para sa mga O F W networks at subscribe para sa next vid on Corruption Deep Dive. Okay ha mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga ka-Wok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag wokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag wokwithLan. Sa mga O F W na naghihirap abroad at mga kabataan na nag-aaral para sa kinabukasan, kayo ang inspirasyon ko. Hanggang sa susunod, walk on mga kaibigan, mabuhay ang Pilipinas!